I know there will be consequences, pero hindi po ako dito para mag-rally. I'm just here to support. Kasi Bisaya din po ako, taga-Butuan po ako. I am one of the beneficiary of the 10 years passport po na nagamit ko po nang pumunta ako sa ibang bansa. And now na nakabalik ako dito sa Pilipinas. Wala pa akong intention na magdula. I'm just here to support him and to tell him na andito lang po kami ng mga Pilipino, lalo na yung mga Bisaya na nasa Mindanao.
Proud Bisaya, proud Bisaya.
Proud Bisaya here.
Proud Bisaya here!
Proud Bisaya here. Solid Duterte.
Ma'am, pwede po bang babasahin ko yung nakasulat, ah?
Bohol, Bohol, Bohol.
Mga Bukidnon.
Oh, wait lang, babasahin natin to.
Ayan, sinong taga Bohol dyan? Bohol.
We stand with you, Tatay Digong. We love you, Tay. Thank you sa ginawa mo sa bansa natin. Hindi ka namo malilimutan, Tay. Hantod kamatayan. To all PNP and AFP, never forget the person who stood up for you and brought back to your dignity. To BBM, history will repeat itself. You will be ousted by people power one of these days.
People power!
We stand with PRRD. Yes! People power!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! People power na!
People power! Galit ng mga tao. Oh.
Salita na kayo! Lumabas na kayo lahat!
Kapitbahay ko sa Taguig. Ang dami na po.
Mamaya lahat ng riders, andito mamaya!
NYT, wala sa dami yan na.
Bisaya, gikan Mindanao, Butuan.
Alay.
Lagi nagmahal kay Tatay Digong. Tugon.
Wawa.
Ulat ng iyong tanong sa kanya ang
Alam mo, YTV, wala, kahit hindi mo basahin yan, wala kami pakialam. Kami nagbabasa niyan. Ikaw pupunta rito, tapos kami pa masusunod sa'yo.
Suporta ito kay Tatay Digong.
We!
Itong ginawa ni ate ngayon.
Ikaw, YTV, wala kang pakialam. Sasabihin mo pa, hindi binabasa ko. So what?
Nakatayo siya dyan.
Wala kami pakialam kung hindi mo basahin ko.
Ay, Ate Ana Rod, shout out.
Umayos ka nga.
Di pa shout out ka ba, Ate Ana Rod, ha? Yung StreamYard natin, ano na.
Bias ka. Live ko to.
Ayan, mabuhay Tatay Digong, sabi ni Shaman Lee.
Ayusin ko na. Hirap na hirap na ako takpan yung logo ng ano.
Ayan, mamatay na dapat yang si Turi na yan. Gago yan, sabi ni The Mission 777.
Ganda tong ganitong stand. Saan mo nabibili yan?
Sa Quiapo lang yan.
Quiapo lang.
Oo.
Ganda.
Oo.
Mga loyalista ng NPA na stupido. Kayo, mga ninja kayo. Ibig sabihin ng ninja.
Ayan, 72 million in the house. Shout out.
Ayan o, sample pa lang yan, ay pumupunta ha. Hindi namin ulit yan.